Araw po ngayon ng Lunes, alamin muna natin ang presyuhan ng mga bilihin sa ilang palengke sa Metro Manila. May report naman po si Isaiah Mirafuentes live. Isaiah.
Rise and shine, Ryan. Alam mo, ngayong huling araw ng Setyembre, ramdam na ramdam na ang unti-unting pagtaas ng presyo ng bilihin dito sa Nepa-Qmart. Partikular na ang presyo ng karneng baboy. Dito sa Nepa-Qmart, bahagyang tumaas ang presyo ng baboy kumpara noong nakaraang linggo. Ang presyo ng kasim ay naglalaro sa three hundred pesos hanggang three hundred twenty pesos per kilo. Ang pigi naman ay nasa three hundred pesos hanggang nasa three hundred twenty pesos ang kilo. Ang liempo, three hundred pesos ang kilo. Pork chop, naglalaro sa three hundred pesos ang kada kilo hanggang three hundred ten pesos. Ang buto-buto, two hundred eighty pesos hanggang three hundred pesos ang kilo. Habang ang giniling naman ay nasa three hundred pesos ang kilo. Ayon sa mga nagtitinda, bahagya itong tumaas ng sampu hanggang twenty pesos kumpara noong nakaraang linggo. Pero sa kabila ng bahagyang pagtaas, lumakas naman ang kanilang benta kumpara nitong mga huling araw. Samantala, ang presyo naman ng baka ay naglalaro sa three hundred fifty pesos hanggang four hundred pesos ang kada kilo. Ang manok naman, two hundred ninety pesos hanggang three hundred pesos ang kada kilo. Samantala, ang isda, ang tilapia ay nasa one hundred thirty pesos ang kada kilo. Ang paborito nating pambansang isda na bangus ay nasa one hundred fifty pesos ang kada kilo. Ang galunggong, two hundred eighty pesos ang kada kilo. Ang salmon, one hundred fifty pesos hanggang two hundred fifty pesos ang kada kilo. Ang tamban, one hundred twenty pesos ang kilo. Ang yellowfin tuna, two hundred twenty pesos hanggang three hundred pesos ang kilo. Habang ang pusit naman ay nasa three hundred fifty pesos ang kilo. Punta naman tayo sa presyuhan ng gulay. Ang ampalaya ay nasa one hundred pesos ang kilo. Talong, one hundred ten pesos ang kada kilo. Pechay ay ninety pesos ang kada kilo. Sitaw, ten pesos ang kada tali. Kangkong, fifteen pesos ang kada tali. Kalabasa, sixty-five pesos ang kilo. Kamatis, fifty-five pesos ang kilo. Carrots, eighty pesos ang kada kilo. Ang patatas, fifty-five pesos ang kada kilo. Habang ang sayote naman ay nasa thirty-five pesos ang kada kilo. At tingnan na rin natin ang presyo ng asukal. Ang refined sugar dito sa Nepa-Qmart ay nasa seventy-four pesos ang kada kilo. Ang wash sugar ay nasa sixty-eight pesos ang kada kilo. Habang ang brown sugar naman ay nasa sixty-five pesos ang kada kilo. Alam mo, Ryan, sa mga nakausap nating mga nagtitinda dito, mas umaasa sila na posibleng tumaas pa ang presyo ng bilihin sa mga susunod na buwan. Kadalasan daw, base sa kanilang mga experience, ay tumataas ang presyo lalo na kung papasok na ang buwan ng Setyembre. Reklamo naman ng ilang mga nagtitinda dito ay yung uh, Parami na ng parami yung mga nagtitinda sa labas ng palengke dahil sabi nila ah, mas mura daw at mas mababa ang presyo ng mga nasa labas kumpara ng mga nasa loob dahil may binabayaran silang ah, pwesto. Sa ngayon, dito Ryan sa Nepa-Qmart, parami na ng parami ang mga namimili. At kanina nga bago tayo meron, nakaramdam tayo ng ah, malakas na pagulan. Pero sa ngayon, sumilip na rin ang haring araw. Balik muna sa'yo, Ryan.
Nako, masarap sana ngayon, Isaiah, yung nilagang baka kaso medyo mahal, nasa three hundred to four hundred pesos. Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.